May entrance na daw, ayan oh. May entrance na, hindi na makapasok kung walang bayad. Ayan, daming tao. Mahal ng ano, mahal ng entrance, 25. Ginawa na nilang negosyo eh. Ayan oh.
Kahapon pa nakabayad.
Kahapon pa.
Dapat nga, walang bayad.
Daming di makapasok dito kasi may entrance na daw.
May Paano nagbayad ka, di na.
Yung iba nagpunta dito, mag-alay lakad lang eh. Tapos ginawang ano, may entrance na. Hindi tayo makapasok. Kaya dami na nakantay sa ano, sa labas oh.
Ikaw, magbayad ka. Kasi ka taga San Carlos.
Daming nag-antay.
Dapat eh, mga ano lang. Donasyon, 5 pesos.
Dapat ginawa nilang ano, 5 o kaya 10 donasyon na lang. Donasyon na lang dapat.
Galit mga may-ari ng
Wala na, daming ano. Dami na magreklamo ito kasi may entrance na daw. Ayun oh. Ngayon lang to, nung nakarang taon, wala namang entrance eh. Tapos ngayon, ginawa nila negosyo, may entrance na. Ayun oh. Dapat ano to, donation na lang. 5 kaya 10. Dapat may lagayan silang
Nagalit mga may-ari.
kasi hindi makapasok.
May
Wala na, dami na dami na nakabantay sa labas oh. Hindi makapasok kasi may entrance daw.
Oo, pwede. Kaya 5, 10.
Wala. Kailangan papakita pa ng ID. Oh? Ayun, nakapasok na yung iba oh.
May pila po. Magbayad.
Sila Shane, no? Baka mo nga. Bumili na tayo.
Taga San Carlos sa kaliwa.
Tara, pila tayo.
Teka, kahit wala ng ID, pagkilala niyo, papasukan niyo na. Dito po sa Carlos, dito.
Papasok na San Carlos. San Carlos lang na yung ano, yung hindi San Carlos, may entrance. Pinagkakitaan na. Pinagkikita. Ginawa ng ano, negosyo. Dami hindi makapasok dito. Ayun na. Dami na hindi makapasok.
Uy, ano na?
Wala na, hindi na makapasok yung iba.
Dito nga. Ginawa ng negosyo?
May entrance na. Ha? May entrance, 25.
Agoy. Agoy.